Kinumpirma ng aktres na si Ara Davao na cancer ang dahilan ng pagpanaw ng kanyang ama na si Ricky Davao. Ayon kay Ara, namayapa si Ricky ng payapa na napapalibutan ng kanyang mga anak at mga mahal sa buhay. Sinabi niyang matapang na hinarap ng kanyang ama ang mga komplikasyon dulot ng cancer. Ibinahagi rin ni Ara na inialay ni Ricky ang kanyang buhay sa paggawa ng pelikula sa loob ng mahigit apat na dekada. Noong nakaratay pa si Ricky Davao sa ospital, napag-usapan na raw ito ng malalapit niyang kaibigan at nababahala ang lahat. Ayaw kasi talaga ni Ricky nang napapabalita at pinag-uusapan, kaya tahimik lang hanggang sa kanyang pagpanaw. Nag-alok pa raw noon si Richard Merck na magpa-concert para mag-raise ng funds para sa hospitalization ni Ricky, pero tumanggi raw ang pamilya ng aktor. Ayaw raw kasi nilang gawing issue pa ito. Magkakasunod-sunod pa ang pagpanaw nila Pilita Corrales, Nora Aunor at Haji Alejandro, kaya ipinapanalangin ng lahat na sana ay wala nang sumunod. Pero nangyari nga ito kay Ricky Davao. Dahil dito, nagsasuggest ang iba na magpamisa para sa industriya ng showbiz na nagluluksa sa magkakasunod na pagpanaw ng mga mahal nating artista. Marami tayong magagandang alaala kay Ricky, kaya ang dami talagang apektado nang nagkumpirmang pumanaw na siya. Ang karamihan ay nagulat dahil hindi nila alam na may malubhang karamdaman pala si Ricky. Dahil dito maraming kasamahan sa industriya ng showbiz ang nagpaabot ng kanilang pakikiramay at pagpupugay sa yumaong aktor at direktor. Si Ricky Davao ay kilala hindi lamang sa kanyang husay sa pag-arte at pagdidirect kundi pati na rin sa kanyang kabaitan at profesionalismo sa trabaho. Ang kanyang pamana sa industriya ng pelikula at telebisyon ay mananatiling buhay sa puso ng mga nakatrabaho niya at ng kanyang mga tagahanga. Ang mga tagahanga at kasamahan sa industriya ay hinihikayat na magbigay ng kanilang pakikiramay at suporta sa pamilya Davao sa panahong ito ng pagdadalamhati. Ang pagkawala ni Ricky Davao ay isang malaking kawalan sa industriya ng showbiz sa Pilipinas. Ang kanyang kontribusyon sa sining at kultura ay hindi malilimutan at ang kanyang alaala ay patuloy na magbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga artista at manlilikha. Para sa inyong reaksyon, mag-comment lang sa ating comment section. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.